Wala kaming leader dahil kinuha nyo. Ibalik nyo, sino kakausapin nyo? Kami lahat, volunteer lang kami! Mga sir, ang sinabi sa inyo, dapat non-partisan kayo. Pero ano nangyayari sa inyo? Ang inalis nyo, simpatya nyo. Tingnan nyo mga mukha nyo. Yan kasi sir problema sa inyo. Wala kaming leader dahil kinuha nyo. Ibalik nyo, sino kakausapin nyo? Kami lahat, volunteer lang kami! Mga sir, ang sinabi sa inyo, dapat non-partisan kayo. Pero ano nangyayari sa inyo? Ang inalis nyo, simpatya nyo. Tingnan nyo mga mukha nyo. Nakadiretso lang kasi bawal kayong magsalita. Ano mangyayari sa inyo? Ano mangyayari pag nagsalita kayo?
Sir, sir, may tanong po ako. May tanong ako, sir. Sagutin mo to, walang maingay. Dito po.
Hindi sir, ikaw pumunta dito.
Hindi kami pwede pumunta dyan. Baka dalhin nyo kami sa dahig.
Takot siya eh. Takot siya eh. May takot kayo eh.
Ang tanong lang pati, kuya, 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 sandali.
Oo, para marinig ng lahat.
Kuya, sandali. May tanong lang ako. Sir, kung sakali po ba na ngayong gabi na to hanggang sa mga susunod na araw, hindi kami aalis dito, i-disperse nyo ba kami?
Sir, ang sagot ko po dyan, sir.
Ano po sagot niyo, sir?
Sir, meron po tayong Batas Pambansa 880.
Sir, wala nang batas! Gumagawa lang kayo ng dahilan para patahimikin kami! Hayaan niyo po kami! Ano, susugod na kayo? Walang ganyan na, sir. Bastusan yan eh.
Us be heard and let us do what we can do to save our leader. Alis kayo dyan. Huwag niyo na yan, huwag niyo na yan, huwag niyo na yan. Dito, dapat tayo dito, hayaan mo sila. Sir, ganito lang, makinig kayo. Mga Lodi Cake, makinig kayo. Maniwala kayo dyan. Hindi tayo magkasya sa kulungan. Wala ka sila mapakain sa kulungan ngayon nakakulong. Ang dami-dami. Eh, tinatakot-takot pa tayo sa...
Siguraduhin ninyo na pag nakulong kami, kaya nyo kaming pakainin, paliguan, gamot, lahat ibigay ninyo yung dapat sa amin. Hindi yung puro lang kayo reklamo. Meron maraming kriminal doon na ang daming unjust.
Hello, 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 Mike.
Eto, focus kayo doon. Dito na tayo, dito na tayo. Focus tayo dito. Duterte! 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 Duterte!